Don't wanna sleep in, 'cause I got
August twenty-nine, twenty twenty-five, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, three old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, papremera ko po ang kalahok numero seven, Paris with Bronze. Si Paris with Bronze po ang may best time dito sa distansya one thousand four hundred meters. Natatakbuhan nila ngayon at uling lumaban last August twenty-four. Siya po ay nagpreba ng one twenty-six sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Candy and Wine. Panigundo ko po yung nasigundo na nakaraan, Victorious Baby Lynn. Si Victorious Baby Lynn po ay lumaban last August sixteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagpreba ng one twenty-six point eight nang siya ay nasigundo sa magaling na kabayo si Wild Conqueror. Kuha po akong pandihado, kalahok numero ten, Speed Dancer. Si Speed Dancer naman po ay lumaban sa kanya pong barrier race. Last August twenty-two, siya po ay nagtala ng prebang one fifteen sarado sa distansyang one thousand two hundred meters. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven. Philracom rating based handicapping system race, plus five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko po yung magandang panalo nakaraan, Etnad. Si Etnad po ay lumaban last August twenty. Sa distansyang one thousand two hundred meters nga po, siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point two nang tinalo ng malayo ang mga kabayo sila Tangi Ikaw at Early Bird. Panigundo ko na rin po ang kalahok numero three, Super Majority. Sa Super Majority naman po ay lumaban last August sixteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirty point six. Nang siya ay pumang labing dalawa lamang sa nanalong kabayo sila Light Bearer at Distant Thunder. Pero bago po yun, last August nine, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-nine sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Petron at Cold Digger. Good luck po.
Race number three, the start of pick five, covering races three to seven. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pampremera ko pong kalok numero four, Hot Rat Hearts. Si Hot Rat Hearts po ay lumaban last August twenty-two sa kanya pong barrier race. Sa distansya one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one eighteen sarado. Ang huling magandang takbo po ni Hot Rat Hearts sa distansyang one thousand two hundred meters na tatakbuhan nila ngayon ay nagawa niya last May sixteen, kung saan siya po ay nagpreba ng one fourteen point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Mister Manilenial. Panigundo ko na rin po, malalamadong kalok numero five, Believe in Me. Si Believe in Me naman po ay lumaban last August twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point six nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Catalytic, Snow White at Ivan. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, solohin ko po kalok numero six, Heavyweight. Si Heavyweight po ay lumaban last August sixteen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point two nang siya ay pumampito sa mga kabayan sila Light Bearer at Distant Thunder. Ang huling panalo pong naitala ni Heavyweight sa distansyang one thousand two hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya ng last May twenty-three kung saan siya po ay nagpreba ng one thirteen point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Darna at Doña Chichay. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, Philracom Rating Based Handicapping System Race, Class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, ang numero ko po yung kalahok numero one, Primero Soldado. Si Primero Soldado po ay lulumaban last August thirteen. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point eight nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Adorable Felicia. Panigundo ko na rin po, horse to beat, kalahok numero seven, Essential Lady. Si Essential Lady naman po ay lumaban last August eight sa distansyang one thousand two hundred meters din po na paglalabanan nila ngayon. Siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point two nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Medbase. Kunin ko rin po pantersero ang deremating kalahok numero two, Early Bird. Si Early Bird naman po ay lumaban last August twenty sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point six nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Etnad at Tanging Ikaw. Good luck po.
Race number six, the penultimate race. Philracom Rating Based Handicapping System Race, Class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number six, papremera ko pong dibanderang kalahok numero eight, si Rice. Si C-Rice po yung lumaban last August fifteen sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one thirteen sarado nang siya ay pumang-apat, sumakabay sila Maybell, Main Event at Buntay Shore. Pero bago po yun, last July twenty-six sa distansyang one thousand two hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one onse sarado nang tinalo niya ng malayo ang mga kalaban niya rin ngayon na si Buntay Shore at Frosty Raven. Panigundo ko po ang dehadong kalahok numero uno, Benji's Prayer. Si Benji's Prayer naman po ay lumaban last July four. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirteen point six nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Trumpeter at Winter on Fire. Pero bago po yun, last June twenty, sa distansyang one thousand two hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twelve point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Service Deluxe at Ginebra. Good luck po. Race number seven, the last race of the day. Philracom Rating Based Handicapping System Race, Class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pampremera ko pong kalahok numero three, Marengo. Si Marengo po ay huling lumaban last August twenty-three. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point four. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Malabon King, Don Damiano at Surplus Boy. Ang pinakamagandang preba pong natala ni Marengo sa distansyang one thousand two hundred meters sa ngayon ay nagawa niya last July two. Siya po ay nagpreba ng one fourteen point six. Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Red Soul, Tugatog at Rainy Days. Panigundo ko na rin po yung kalahok numero sais, Barek na. Si Barek na naman po ay lumaban last August sixteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirty sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Don Lucas at Potential. Ang pinakamagandang preba pong natala ni Barek na sa distansyang one thousand two hundred meters na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June twenty. Siya po ay nagpreba ng one fourteen point eight nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Bright Mind at seven of Diamonds. Kunin ko pong pandihado, kalahok numero uno, Golden eight. Si Golden eight naman po ay lumaban last July twenty-five. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one sixteen point six. Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Winning Shot at Queen Margot. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next Racing Day schedule will be on August thirty and thirty-one, Saturday and Sunday.
Batang Pista!
One, two, three. Shout out Batang Pista.
Shoutout po natin ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Ferdinand Donton Baudillo, Sir Richard Co Senior, Sir Erwin Venicario, Sir Anastasio Garcia Junior, Sir Palos Dilada, Sir Michael Conanan, Sir Daniel Sabala Coronel, Sir Jun Leido at Sir Ronaldo Sison. Shoutout din po kay Sir George Abella. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.
Ano yun? Paano ko?